Ano yung hawak-hawak ng patuloy?
Tapos may bulbul. Ang cute ng bulbul niya ba? Alam mo yung tatlong buhok naglabas.
Yun ang nakita mo?
Oh, kanina pa yun nung nag-video ako sa baba.
Ayan, pauwi na kami, guys.
Uy, Grace, pasa mo yung picture, Grace. Try ko nga gawin cover.
Tapos na maghapon namin sa outing.
Hoy, wala. Hoy, ano kaya natin? Tawag dyan, isa-isa na yung ipa-photocopy.
Ah, pa-print? Oo, pwede rin. Remembrance.
Oo.
Gawin ko yung ano, ref magnet sa bahay.
Ayan sila, guys. <laughs>
Shout out mga kapuy... Anong tawag niyan? Shout out mga ka... Sino yun? Mga par! Patay ka driver.
Oy, Lord.
Magastos yung pamasahe dito, no?
Si Parot. <laughs> Pakiulit daw pinag-usapan nyo.
Trade, trade yan.
Trade, trade. Uy. May nagbihis. May naghubad. Mahirap nang masipa ako ni Lolo. Sisipain talaga ako ni Lolo. Pauwi na raw kami.
Clear Water Lake. Maybe next time. Last week.
Last bit ng takinit. <laughs>
Last week. Dahil it's winter na po.
Oh, pag winter, ano gagawin natin? <laughs>
Winter na nga. Hindi yung parang ano eh, pag-shot eh.
Pagkatapos namin mag-bus, <clears throat> sakay kami ng MTR para makauwi sa aming mga employer na
Dapat dito ka sa harapan.
Mabilis ka talagang mahilo pag alog-alog eh. Meron kaming ano, <laughs> may kasama kaming mabilis mahilo sa sasakyan.
Nung nakasakay ko sa aeroplano, ano, parang takot ako, parang hinimatay.
Oh.
Katabi ko ba?
Bakit?
Medyo, ano ang ano na niya?
Paano?
Ano na kami, palanding. Sabi ko, okay, relax lang, palanding na tayo, lapit na kasi ramdam ko na napay kung malabas na yung, oh,
Saan? Pinas? Pinas?
Ano ito,
dito na
Pinas or
oh.
ako pa Manila.
Manila?
Sabi niya, oh, para talaga siyang nagkumbol siya.
Ayan, nandito si Marichu. Sino ba nahihilo? Marichu.
Kuya, tawagin mo yung cabin, sabi niya.
Marichu. Hoy!
Tawagin daw yung cabin yun, sumuka talaga siya. Tapos
Bayad?
Ah, nahilo yun.
binigyan ko lang plastic na silupin.
Ay, mas
Mayroon ako kasi, lagayan nito. Dinala ko kasi, sabi ko, sorry na ate, kasi sa chinilas, lagi lang, basta may maano daw siya.
Salamat.
May masukahan.
Meron naman sukaan doon sa Cebu, yung parang papel.
Ano yan? Papel yan eh.
Eh, gusto niya yung ano, para talaga siyang ganun lang, ang puti-puti ng dito niya.
Plastic.
Ganyan.
Nano yun, na-nervyos yun.
Sabi niya, kuya, sabi niya, kuya, tawag ka ng cabin. Sabi niya doon.
No, na-nervyos yun.
Nataka ako kasi busy ako nakakano sa bintana. Kung gano'n. Ay, ano nangyari sa'yo? Nasusuka ka. Sabi ko sa kanya. Chow, sabi naman yung lalaki.
Galing Davao, pa Manila?
Oh, Davao pa Manila.
Ah.
Parang first di siya sanay ng ano.
Baka first time niyang sumakay.
Takot talaga ako. Kasi parang kala mo, one time mo.
Pwede kasi makarga mama.
Mm. Pero yung mga cabin crew naman, hindi naman nila pabayaan yan pag nagtawag
Wala namang nakakita.
Oo, Mi, pero hindi mo
ka.
Walang nakakita, mi.
maano ang ano, hindi mo masasabi ang mga atake ka.
Mm.
Putla, putla. First time ko makakita ng...
Anong ginawa ng cabin crew sa
Wala, kasi sabi na, naiya naman yung kuya na magtawag ng parang cabin. Kasi bawal na magtawag kasi naka-prepare na yung cabin crew for landing.
Oo, pero ay, oo, naka ano na pala nakaupo na yun eh.
Ay, nakaano na siya, naka-alert na.
Oh, all cabin crew is di na pwedeng oh.
Hindi na pwedeng tumayo.
Mm.
Relax lang, te, palanding na, te, lapit na talaga. Sabi niya, oh, parang, talaga siya. Oh, sabi ko, parang pero nag-give up na ako, nagpalata niya na baka maano din siya ba, panic ka.
Nandyan ko
O yung kuya, yung katabi ko ng lalaki, relax lang, relax lang, relax.
Makatakot yung gano'n.
Ano yun? First time niya siguro.
Kasi baka maubusan ng hangin, kakapigil niya ba, di ba? Naninigas siya. First time niya siguro.
Saya.
Siguro yung mga naiiwan payong dito, sinasabit niya din ano.
Ah, oo.
Oo.
Tapos pag nakita na may-ari.
Ay, hindi na yan balikan yan.
<laughs> Oo, dito kasi.
Bibili na lang ng bago. Yan lang yung puntahan mo sa bus.
Bibili na lang bago.
Hindi, pag nakasakay mo, pwede mo na maulit.
Oo.
Pag mga taga rito ba?
Kung dito lagi ang wave.
Oo, dito lagi yung ano.
Central. Layo.
Wala, tayo na siya. Ilang ano na siya.
Kaya, meron sa North Point.
Mas maganda pag North Point na lang siya, diretso na ng Stanley.
Oo.
Ay, Stanley Repulse Bay.
Hindi, wala ba dito sa North Point?
Meron na North Point.
Meron yan, bus terminals doon.
Sa kailan sila? Eh, lumagpas na tayo, Mi.
Pipila pa ako. Ano
Hindi.
Yan.
Alas 7 ako makarating dito.
Tama yung ano
Alas 7.
Dati nilalakad ko lang to.
dito? Bakit? Taga saan ka?
Nung nakatira pa kami sa magkapit-bahay pa kami ni Mama.
Dito? Layo-layo.
Ay, oo, di ba dito kayo galing, Mace?
Saan yung bahay niya dito?
Pagpas na.
Ay, tama pala, TPO. Malayo lang siya. Fusion.
Meron naman diyan, ayun, oh, fusion din yan.
Yan. Yun niya, oh, yan, oh.
Ayan, fusion yan.
Ay, ito ang Fusion. Dito di ba ikaw, be?
Sino?
Mami mo pa yung dati. Dito yan siya dati, oh.
Oh.
Yan yung Fusion, no.
Sabi ko, grabe ka naman, nanunulak ka naman. Sabay niya,
Natawa ako na talaga.
gago ka, ikaw ang nagyaya, tapos ngayon gananin mo ko.
Natawa talaga ako.
Kasi siya talaga nagyaya, sabi niya, ay, dito.
Oh, akala mo ah.
Ano, yabang, yabang, yabang mo. Kiusap niya eh.
Hello, Mama.
Pag napagod, pa
I'm on the way home now.
Kung makita mo lang talaga ang
Nakatubad ka pa nun.
No,
Mabuti sana, hindi ka nakatubad.
Durabox pa yung ano ko, muntik pa ako sabi,
I'm still on the way. Going to,
Sana nasubsob ka, no?
do you have dinner?
Lalo ko nagalit ako na
Do you have dinner?
natawa ko eh. Oh, tawang-tawa ako.
I will buy for you.
Hindi ko kaya. Matulog ka muna, mamaya na tapos.
I will buy for you. I don't know if what do you like.
Oh, yan lang, tinapos niya.
Yeah, I already eat.
Bilisan mo yun kanina, ang tagal mo.
I'm still full.
Mabilis na lang to. Parang alam na alam niya na mabilis na lang to.
No need lang. I will buy for you later. What do you want?
What do you want to?
Si mama yan, uy.
Yung marites ko pala.
Cannot.
What do you want to?
Si mama yan, kausap niya.
Huh?
Lolo. Hey!
No need. I will buy for you in Cafe de Coral.
Kawawa na pabili sa pagkain. May ganyan dito yun. Kasi meron din naman sa Pinas.
No! You cannot sleep later because only it's very.
Ah, may pension yan dito eh. Iba dito.
Tapos yung bahay siguro
Baka bawal paalisin talaga yan. Pwede paalisin kung ilagay siya sa care home for the aged.
If that one what is
Pero kung walang paglagyan, bawal sa
yeah, very poor.
Kaya yung mga ibang lola dito, nagtatatanda.
I not for you.
Oo, minsan po, maasura na lang ng kagaya na sa Tamar ba, yung mga nasa ano, nagtitira doon sa
I no need buy for you. I no need buy for you. I will buy bread for you tonight if you're hungry. You want?
Isip ko, total, wala na ako.
Oh yeah.
Wala na buhay ko, parang kapagod ka. Sa pension, parang ganun ba?
Siguro hindi na ano.
Siguro ganun. Yun nga.
Ang dami-dami saksak.
Kaya sabi ko, kung ganyan mangyari sa akin, ipapatanggal ko yung bata.
Oh. Okay, okay. Okay, bye-bye.
Kasi alam ko naman wala nang pag-asa eh.